Great, great day, Malayang puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang kumain. <laughs> At very late na yung ating tanghalian ngayon, mga kamalayang puso. Ayan. At ang kakainin ko ngayon ay boiled egg, saka itong leftover na ginataang papaya with sili. <laughs> Siling labuyo. Then, tinimplan ako ng asawa ko ng gatas, saka merong pipino. Marami yung pipino na hindi ko naman mauubos yan. Time check, 2 o'clock in the afternoon. Alas 2:15 ng hapon. Tayo ay kakain ng ating lunch. Galing kasi ako, mga kamalayang puso, sa DSWD. Ayan, para humingi ng medical assistant para sa aking gamot, sa maintenance medicine hihingin ko sa DSWD. Kaso nakakalungkot, mga kamalayang puso, ay hindi po tayo nabigyan. Kasi ang MedCert daw, sabi ng DSWD ay 3 months lang na may expiration. O, para aware lang po yung mga manonood po na katulad ko na humihingi ng as medical assistant sa ahensya ng gobyerno o DSWD, ang hanggang 3 months po ang validation nung MedCert, saka yung mga reseta ay 3 months lang. Pag lumabas na siya ng 3 months, mabibigo kang makakuha ng medical assistant o medicine assistant sa DSWD kasi 3 months lang ang ano. For awareness lang to, kaya gumawa ako ng video para yung expectation nyo ay mawala, saka hindi masayang yung oras pag pumunta po kayo sa DSWD at kung hihingi po kayo ng tulong. Eh, wala naman pong nakakapagsabi sa atin na ang medical certificate, eh, tapos yung abstract, medical abstract ay may expiration pa rin yun. Akala ko noon, pag nilapit mo sa mga ahensya ng government ay yun na yun. Eh, anyway, sabi ng mga nakausap ko doon, maaari yung Kumbaga yung gamutan ay mababago na. Pag lumipas na kasi ng 3 months o lampas na ng 3 months, mababago na yung gamutan. Eh, sa history po natin, bilang isang stroke person, eh, hindi naman natin alam yung ganon. Eh, tuloy-tuloy naman din naman ang gamot natin, hindi naman nagbabago. Anyway, mayroon naman akong follow-up check-up sa October 2. Yung form ko naman ay hindi na mababago. Magpo-provide lang ako nung medical certificate siguro sa pag-follow up check ko sa yung reseta. Pero yung reseta ko, pasok pa siya kasi July pa yung reseta ko. Pasok pa sa October. July 15 hanggang October 15 na yun. Pasok pa yon sa 3 months. Eh, total, pupunta rin naman ako sa hospital para mag-follow up check up. Eh, papabago ko na yung reseta para wala nang ano. Eh, ganun pala pag humingi ka sa mga ahensya ng government, eh, meron palang expiration date, mga Malayang puso. Kaya, sad to say na ganun ang nangyari. <laughs> Kaya ayaw kaya ako gumawa ng ganitong video kasi ayaw ko rin maranasan ng mga kapwa kong humihingi ng tulong, eh, mabigo o ma-disappoint. Eh, kanina disappoint ako dahil so ganun pala yung patakaran, bakit di man lang sinabi sa akin. Kasi nung nakaraan, mga Malayang puso, lumapit ako sa DSWD. Nung lumapit kami mag-asawa, kasama ko yung asawa ko nung pumunta ko doon. Eh, nabigyan po tayo ng medical assistant for therapy. Eh, sabi ko, bakit di po ba pwedeng isabay itong sa gamot, sa medicine? Sabi sa akin, hindi pwede, kailangan mong mamili. Mamimili ka kung therapy or medicine. Or kung may pangpapalaboratory ka, mamimili ka lang yun, alin man doon sa tatlo. Sabi sa akin. Eh, ang pinili ko yung therapy. Sabi sa akin, bumalik ka na lang after 3 months. Sabi ko, sige ba, pag after 3 months, babalik ko yung ano, yung reseta. Sa medicine nga hingi natin. Pero, ganun nangyari sa akin ngayon. Bumalik kami ngayon, ngayong Lunes, September 29. Eh, bumalik po tayo. Ayun nga, based sa interview sa akin, yung nag-interview sa akin, hanggang 3 months nga yung validity nung ano, May expiration daw yung med-cert, may expiration daw yung abstract, saka yung reseta ng after 3 months. O, ganun pala yung patakaran nun. Kaya mga kamalayang puso, kung kayong hingi ng tulong yan sa DSWD ay ganun. Kailangan ano pala siya, tawag ba dyan? Preskong presko, makakakuha ka. Pero pag nakalipas ng ano, lalo na sa mga maintenance, eh, kung kailangan mo another check up, sabi ko nga dun sa ano, hindi magbabago na naman po akong another check up, eh sabi nga sa akin ng doktor, lifetime na yung ano na yan eh, yung ano na yan, di ba na bagong med-cert na naman yon. Eh doon pa naman sa doktor ko ay ang bawat check up ay 600 pesos. Kasi noon kumuha ako doon ng certificate para ay form para yung sa SS form, pinapirmahan ko sa doktor, may bayad na 300 plus yung follow-up check up 600, yun 900. Eh kung ganun, ganun naman ang uli mangyayari sa akin pag nag follow-up check up tayo, kumuha tayo ng panibagong med-cert, eh malamang may bayad na naman yun. Eh, sabi ko nga doon sa nag-interview sa akin, baka pwedeng to follow na lang, pagbalik, ibalik ko na lang din. Hindi, kailangan tawag ko dyan, parang hindi ko masabi kung anong bang ibig ko sabihin nun. Parang panibago na naman na ano, na certificate sa reseta. Kasi nga daw naglalapse ng after 3 months. Sabi ko, nakakalungkot. <laughs> So nalungkot po ako ma'am sa ganyan. Hindi man lang sinabi sa akin nung oh, hindi ko rin naitanong. Wala kasi sa isip ko, wala akong idea. First time kasi nangyari sa atin to, nagkaroon tayo ng ganitong karamdaman. Hindi naman natin to talagang, kumbaga hindi natin inaaral. Kaya ngayon, sinishare ko tong video na to para magkaroon ng awareness. Mayroon din matutunan, ma-share ko rin yung, hindi na maulit yung karanasan ko. May prepare ng mga lalapit sa desk para hindi mabigo. Marami kaming ganun ang nangyari. Ano kami, bali Isang service kami, meron nagpa-service sa amin na isang konsyal ng bayan. Eh, may apat kaming nabigo, apat kaming mga sa mid-shirt din ng ano, ang dahilan. Kailangan bumalik, pwede pa naman bumalik doon. Kailangan lang i-provide yung med-cert. Ang inisip lang nga namin yung another ano na naman, check up, eh magbabayad na naman uli. Eh, kailangan nga natin, kaya nga tayo humingi ng medical na tulong. Ayun lang, yun parang ganun lang ang sentimento namin, yung kami apat kami. Free service naman siya, pero sa susunod wala na, walang service. Kasi once a blue moons lang yun na free service sana. Kaya sinamantala sana natin, kaso yun nga, hinanapan tayo ng med-cert. Kasi yung med-cert kasi yung paglabas ko sa ano, sa hospital, yung medical abstracts ko, saka yung med-cert ko nga ay nung June pa, expired na. Pero yung ano ko, yung reseta ay nung July pa, kaya pasok pa sana yung reseta, pero yung medical nga ano, ang hindi pa pasok. Kaya yun, siguro ganun yun mga kamalayang puso. May patakaran talaga, kailangan natin sumunod. Yun, sa government may patakaran para ka sumunod. Pero yung pagnanakaw sa kaban ng bayan, <laughs> walang ano, walang patakaran na ganun. Sekretong labanan. Hindi. Nag-iimot lang tayo, wag na natin pag ano, wag na nating paano nyo, baka sumama lang yung pakiramdam natin. Ayan, yung pagkain ko ngayon mga kamalayang puso ay slice pipino. Ayan, hanggang mamaya ko pang gabi yan kasi marami. Tapos tinimplan ako ng asawa ko ng gatas. Tapos tatlong boiled egg. Then yung leftover na papaya, di ba, pang ilang araw na yata kami gumugulay ng papaya. Nakaraan ginataang may malunggay, ito ginataan pa rin na sardinas naman. Yan, maraming papaya. Nung nakaraan, may nilagang tinolang baka, sardin, ano din, papaya din. Tapos nung na araw ay tinolang papaya, <laughs> tinola rin, manok naman. Ayan, nawala yung papaya. Share ko lang, na-share ko lang mga kamalayang puso. Wala lang siguro akong ibang maisip. Gusto ko lang talagang i-share tong ano, tong naranasan ko ngayon. For awareness lang. Ako po ay galing pong Laguna. Pumunta po kami ng Regional office ng DSWD sa Alabang. Ayan po kasi yung regional yung ng DSWD sa Alabang. Sa buong ano po yung buong Calabarzon yung Alabang. Kaya baka may magtanong kung taga saan ako. Ako ay taga Calamba sa Laguna. Pumunta ng DSWD Alabang sa regional office para humingi sana ng tulong. Kaso yun nga, hindi pala on the spot na tulong agad, no, bibigyan ka agad. Eh, meron pang mga ano, pag-verify. Ma-verify pa mga documents mo, lahat ng documents mo. Hindi basta-basta. May mga proseso, maraming proseso pagdadaanan mga kamalayang puso. Kaya, sabi nga niyan, alagaan mo yung katawan mo, ay, para hindi ka magkasakit kasi mahal magkasakit, mahirap magkasakit. Ang daming consideration, ang daming poproblemahin, lalong-lalo na kung wala kang budget. <laughs> Ayan mga kamalayang puso, dahil lampas ng 2:00, tanghalian pa lang natin. Eh, kaya bless na po natin tong food para makapagsimula na tayong kumain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa araw pong ito na binigyan mo po ako ng panahon at ligtas po akong nakauwi sa aming pong tahanan. At ito po ay meron po akong kakainin sa aking hapagkainan. Bendisyon mo po itong pagkain na iyo pong pinagkaloob po sa akin ngayon sa araw na ito, Panginoon. Gawin mo po itong aking pong kalakasan, gamot sa aking mga nararamdaman na balik po tayo sa ating normal na kalusugan. Pinagkakatiwala ko po sa inyo, Panginoon, ang lahat ng bagay para po sa akin nang wala pong pagdududa at alinlangan. Sa ngalan ng iyong pong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Ayan, mga kamalayang puso, kain na tayo. Or panoorin nyo na lang ako. <laughs> Thank you sa mga new subscriber and old subscriber ko dyan. Walang sawang nagsusumusuporta sa aking mga short and simple sharing ng video. Hanggang sa muli. Bye-bye!